Ito guys, sa basic, magpapalit tayo ng brake pad kasi pudpud na siya. Ayan, kung mapapansin nyo, ubos na yung, ayun o, ubos na, ganun din sa kabila. <clears throat> Ayan, napapalitan natin ng brake pad. Basic guide sa pagpapalit ng brake pad nitong Honda Click. Ayan. Luluwagan muna natin to. Itong 8. Ayan o. Para mamaya, ayan, mahuhugot, madali na lang matanggal. Tas 12, 12 na. Ayan. Para matanggal natin yan. Tanggalin nyo lang yan. Ayan, ganun lang. <clears throat> Ayan. So, ayan, ayan. Tanggal na natin. Ayan, manipis na siya. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan. Manipis na yung pad niya. Hindi manipis as in wala na, bakal na lang. Ayan. Bakal sa bakal na lang siya. Ayan, kapag hindi pinalitan yan, ayan, magbabakal sa bakal siya, ninipis na ninipis to. Masisira yung pinaka rotor niya. Ayan. Mainit, tapos mabebengkong, <clears throat> pwedeng mabengkong or <clears throat> ninipis yan. Sigurado ninipis. Tapos maingay, para siyang may buhangin kapag ka kumakaskas dito. Kaya tanggalin na natin to. Tapos ito, tatanggalin natin ito. Itong 8. Ayan, para mahugot natin yan dyan. Ayan. Ayan. Oh. Para matanggal natin yung pinaka brake pad niya. Ayan. Ayan. So yan, ito, natanggal na natin. Kaya ito na yung <clears throat> brake pad niya. Ayan, tanggalin na natin yan. Ayan, manipis na. <clears throat> Ayan. Ito nyo, bakal na yung tumatama. Oh. Ayan. Papalitan na natin yan. Tapos, ilulubog natin tong caliper. Itong piston. Single piston lang siya. Kasi itong, ano, lalagyan na rin natin <clears throat> ng grasa. Ito, ilulubricate na rin natin tong ano niya, bracket niya. Ito.
Ito, ilulubricate na rin natin. Tatanggalin natin yan. Hugutin nyo lang yan. Tas, <clears throat> yan, ilulubricate natin na maayos. Tapos bubuksan nyo din yung doon sa may caliper, yung ito. Ito. Bubuksan nyo yan, tapos para i-press natin tong piston para lumubog ulit siya. <clears throat> Yan. Kasi matigas yan eh kapag pinress. Pag wala tayong clamp, pwede naman vice grip. I-press natin ang vice grip or yung clamp. Eh, ayan guys, natanggal na natin yung caliper niya. Ayan, oh, madumi na siya. Ayan. Kailangan nang i-lubricate yung ito, linisin. Ayan. Lilinisin natin. Or kung may brake cleaner kayo, ayan. Tapos lubrication, tamang lubricate. Pati yung loob, ayan. Ayan, ilulubricate nyo rin yung loob. Lilinisin, tapos ilulubricate. Para maging smooth ulit yung balik nung itong bracket natin. Tapos ito, ipipress natin to. Kasi ito, matigas to pagka pinress. Matigas i-press to. May time na matigas. May time naman na madali lang. Pero kung matigas, bubuksan nyo yung doon sa may ibabaw. Yung brake master doon sa ibabaw. <clears throat> Para mai-press to. So ito guys, oh. Ito medyo ano na siya. Yung hindi na natin binuksan yung brake master sa taas yan. Malambot lang siya i-press, ayan. Ayan oh. Kita nyo lumulubog na yan. Ayan oh. Vice grip lang ginamit natin. Ayan. Naipipress na natin siya. Ayan. So ito, naipress na natin. Ayan. Hindi pa masyado nakalubog yan. Kaya buksan natin yung doon sa may ibabaw. So ito, binuksan natin. Ayan. Apaw pala yung brake fluid niya. Kaya nang pinress natin, hindi masyado. Ayan, naisagad to. Ayan. Kaya ipipress na natin. Ayan ako. Kung mapapansin niyo, madali na siyang i-press pag nakabukas na yung sa ibabaw.
Yan. So yun. Ito hanggang dyan na lang talaga yung press niya. Ayan. Hindi na natin naisagad. Pero okay na yan. Kasi basta naman tumatama itong caliper. So ito guys, nailagay na natin yung brake pad na bago. Ayan. Ayan. Ganyan yung lapat niya. Ilalapat nyo na siya na maayos. Ayan. Tapos ilalak na natin itong 8 mm. Ayan. Ayan. Nakalapat na siya na maayos. Tapos lalagay na natin yung caliper. Ayan. Ayan. So ito, okay na, naikabit na natin. Ayan. Ayan. Okay lang yung ganyan kasi bago pa naman yung brake pad. Ayan o. Ayan, makapal pa yung brake pad. Ang importante, ayan, naiikot ng kamay. So ayan. Okay na, bago na yung ating ayan, brake pad. So ganun lang, babaklasin nyo lang yan, tapos ilulubricate nyo yung <clears throat> ito yung caliper, mga tornilyo. Ito, lilinisin nyo tapos para malinis ulit. Then para smooth ulit yung mga parts niya. Yan, hindi siya kinakalawang. Nalulubricate. Ayan, okay na. Ayan. Ganito normal pa to, yung mga ganitong ikot. Huwag lang yung halos hindi mo maikot na gano'n, na sobrang tigas. Yung talagang hindi mo maigalaw ng, nahihirapan igalaw ng kamay. Yun, kailangan linisin yung loob. Pero pag ganito, ayan, ipihit naman siya. Ayan. Ikot naman yan. Sa katagalan, gaganda na yung free play niyan. Ayan. Dahil nga bago pa yung brake pad. Ayan. So yun, ganun lang yung pagbabalik ng pagpapalit ng pudpud na brake pad. Ayan. Ang sign nito para siya.
So yun nga yung sign nito, para siyang may buhangin na kumakaskas. Tapos pagka namreno, parang may sumasabit. <clears throat> So yun. Kapag hindi nga naagapan, talagang ito, pupudpurin niya to, sisirain niya itong ating pinaka-disc niya, pinaka-rotor niya. So yun. So yun, okay na. Yan lang, lulubricate lang natin, tapos lilinisan. Yan. Tapos yan, okay na. Ikot niya. Okay na yung ganyan kapag bago yung brake pad. Okay pa yung ganyan. Yan. Kapag bago pa yung brake pad, tas sobrang tigas, halos hindi maiikot ng kamay. Yan, kailangan nating ayusin, linisin. Or baka hindi tama yung pagkasalpak ng brake pad. Kaya maganit kapag pinipreno. Parang nag-stack up siya. Pero pagka ganyan, okay pa yan. Yan. Huwag lang yung sobrang tigas na hindi na natin maipihit. Yun, maaaring may problema yung <clears throat> dito or yung mismong caliper yung problema. Or yung brake pad hindi nakalapat ng maayos. So yun, maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo sa pag-alikot ng inyong motor at God bless sa inyo.